Na isang mapagpalang umaga po mga farmers. Uh, welcome back dito sa ating munting channel. Ako nga po pala ulit si Bumberong Farmer. Uh, mga farmers, pasilip ko lang sa inyo itong tanim ko na sitaw. twelve days na po ito ngayon. Ito po mga farmers yung tanim ko na sitaw. Hindi ko lang na-video yung pagtatanim ko nito. Ito po ay Galante variety ng East West Seed Company. Ito po yung lagi kong tinatanim dahil maganda po ito. Ma mabenta sa mga buyer, tapos dami magbunga, mahaba, tsaka po matagal itong lumambot. Ang planting distance po nito mga farmers ay one point three meters by thirty centimeters to forty centimeters. At kahapon nga po mga farmers ay umulan ng sobrang lakas. Kaya ngayong umaga ay magbabagsak na ako ng abono dito sa tanim ko ng sitaw. Ang napatanim ko pala dito mga farmers ay isang kilo na buto. Malapit na po pala itong mag ano mga farmers, itong sitaw natin. Malapit na itong magkabag kasi lumabas na ito eh. Basta lumabas na yung tunay niyang dahon. Malapit na po ito. Hanggang doon po yan sa may pwestong yun. Yan. Hanggang doon pa po. Tapos itong kabila ko ng sitawan mga farmers ay pinapahukayan ko uli dahil tataniman ko ulit ito ng sitaw. Hindi po ito advisable pero uh, bahala na kasi ito po ay narirentahan ko lang. Ako nanghihinayang sa sa ano po, sa trellis. Matatapos na po yung renta ko dito. Yan, ito po. Ito yung hinaharbisan ko lang nakaraan. Three part na buto naman ang mapapatanim dyan mga farmers. Naghuhukay nga pala ngayon din yung aking biyanan.
Ito po mga ka-farmers yung luma ko na sitawan. Ayan. Ito ay kalahating eh, three point na buto ang napatanim ko dito. Tapos yun po yung biyanan ko naghuhukay. Kinuha ko muna siya. Bali, pagka grass cut, yung spray ko mo, pagka grass cutter, ito, hinukaya na. Tapos mamaya, saktong-sakto, basahin lupa, tataniman uli natin ito. So, ngayong umaga, mag-ano muna ako. Magbabagsak muna ako ng abono. Ito nga pala mga ka-farmers ang gagamitin ko na abono dito sa aking sitawan. Ito po ay sixteen twenty zero. Tapos ang lagay ko nito mga ka-farmers ay ganito lang, three to five grams lang po. Kasi maliit pa naman yung sitaw natin. Hindi pa nito kailangan ng madaming abono. Hinahabol ko kasi yung pagkakabasa ng lupa. Dahil pagka ganito basa ang lupa eh, talab agad ang o mabilis agad tumano yung abono, mabilis matunaw. Ito pong sixteen twenty, kahit po mapalapit yan sa puno, ganyan lang po mga ka-farmers. Ito'y kaya ko nilalagay dito ay may hulip ito.
A few moments later.
Ah, mga ka-farmers, andito na ako sa may parting dulo. Konti na lang po. Tapos itong abono natin, ang dami pa. Matipid lang naman kasi ito dahil ito lang siya kadami. three to five grams lang.
Ba't ga paborito ko magtanim ng sitaw? Maganda po kasi yung sitaw kasi less maintenance. Matipid sa pataba. At the same time, malimit yung ani. Every other day lang, mag-harvest ka na. Tsaka less maintenance ba? Mabilis pati makaani sa sitaw, kaya maganda po magtanim ng sitaw. Sa obserbasyon ko po ngayon, hindi na masyadong bumababa yung presyo ng sitaw. Kalimitan hanggang twenty-five pesos na lang. Dito sa lugar namin, hindi ko lang alam sa lugar ninyo kung gayon din ba. As of the moment po, ang sitaw sa Tanauan ay seven fifty yung nakita ko doon per bundle. Per kilo po kasi dito sa amin, isang bundle po ay ten kilos. So isang kilo po seventy-five pesos. Napakagandang presyo po nun. fifty pesos po, forty pesos, ayos na. Kita na tayo dun. Ay, how about more yung seventy-five? Last year nakaranas ako ng ninety pesos per kilo. Nung bumagyo ata yun. Natatanda ko yung November yun eh. Last year. Nakaranas ako magbenta ng ninety pesos per kilo no. Kaya sana ay <laughs> makaabot pa sa presyo itong sitaw ko. Kaya ay mas mahal pa, mas maganda. So ayun mga farmers, tapos na po tayo. Marami pang natira na abono. Tapos ito po yung nilagyan natin. Ganda na na po ng mga sitaw natin. Yan. Isang kilo po ito na buto. Tapos yung kasunod ko doon, nasa three fourth naman yun. Two weeks lang yung pagitan nila. So hanggang dito na lang po. At kung bago lang kayo sa aking munting channel, makikihingi naman po ng like, share and subscribe na rin po para po lagi po kayong updated. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.